Mm.
Sa ano, kasi pag hindi pinutol yung bituka ko, mapupunta sa ano, colon cancer.
Mm. Mm.
Buti naagapan ng ano, sa
Hmm.
Papasok.
ospital.
Mm.
Ang daming ano yun, yung side effect na sakit.
Pumasok bigla to.
Hindi ka makahiga. Uy,
Oo.
Hindi niya lang dapat
nakatayo lang ako.
Mm, mm.
Tapos nung habang sumasakit siya, unti-unti lumalaki yung tiyan ko.
papasok.
Mm.
Tapos, oo, unti-unti siya lumalaki.
Ah, talaga?
Nag-umpisa to nung nagbuntis ako sa kanya.
Jeo.
Mm.
Tapos, ano, nung nangyari yon, bali, dinaan lang sa puwet.
Kanino to? Kanino?
Mm.
May pinasok doon na, ano, na camera para tanggalin yung nakabara.
Mm.
Pero ano na yon, humaba na daw yung bituka ko.
Mm.
Tapos yung namulupot. Tapos nung may pinasok sa akin, na may camera, nilinisan yon. Tapos parang nag-ano rin, kumbaga natanggal. Pero sabihin ako ng doktor na once na hindi nila ma-perfect na tanggalin yung dumi, opera nila ako sa Jose Reyes yun eh.
Mm, mm. Mm.
Pero natanggal naman. Ano, kasi buntis ako, hindi ako pwedeng ano eh, cesarean eh.
Mm.
Kasi normal naman siya eh.
Mm.
Tapos yung, yun nga, natanggal nila. Pero ano, after ko daw manganak, operahan ako. Hindi naman siya bumalik. Hindi na, ano, hindi na bumalik yung sakit. Parang nag-normal na. Pero nung ano na, yung after 2 years, nagtrabaho ako, yun, bumalik ulit.
Mm. Oh, parang naano, nabinat, parang gano'n.
Mm. Oo, parang gano'n.
Hmm, okey.
Yun, nag-ano, simula nun, yun na.
Simula no'n hindi ka na po nakapagtrabaho?
Mm.
So, ngayon sino po ang naghahanap buhay sa pamilya niyo?
Yung asawa ko lang, diyan sa ano, Malabon Fishport.
Mm. Ah, sa ano, sa yung sa yung asawa niyo lang po ang nagtatrabaho, yung sa palaisdaan, yung nag
Yung Pero ano sila, yung kumbaga, di ba, yung sa konsignasyon.
Opo.
Pero sila, ano sila, yung sa yeluhan.
Ah, sa yeluhan.
Oo. Kumbaga, yung mga doon kumukuha yung mga namamakyaw.
Oo, yung ilalagay sa mga isda.
Oo, sa mga isda.
Ah, sige po.
Pero yung sahod niya, minsan, pag nakakarami,
Oh, magkano magkano pinaka-minimum na sinasahod niya?
ang minimum niya minsan, pare, pag nakarami sila ng yelo, mare, maabot ng 22 na bloke ng yelo pag naubos nila yun.
Mm. Mm.
Napasahuran siya ng amo niya na 700 lang.
Mm.
Pero pag hindi naman nakarami, minsan 400, 500.
Ah, so paano niyo napagkakasya yung mga gano'n?
Kaya pinipilit ko lang kasyahin.
Mm, kasi ako nga, eh.
Kasi apat yung anak ko eh, tapos tatlo sila nag-aaral eh.
Mm, mm. Oh, tatlo nag-aaral sa anong level na po?
Yung panganay ko, grade 3.
Mm.
Ngayong ano, pasukan, mag-grade 4.
Mm, mm.
Eto, grade 3.
Hmm.
Tapos yung pangatlo ko, grade 1.
So, kinukulang pa talaga kasi yung gamot, naggagamot ka po ba?
Nagagamot ako, mamahal ng gamot ko.
Ah, Kaya
Yung di na hininto ko na nga yung ano ko, eh, yung omeprazole.
mm,
Kasi 'pag uminom ako ng omeprazole, lalo sumasakit yung dibdib ko.
mm, mm,
Parang umaano lalo yung heartburn ko ba. Parang yung nakakaramdam ako ng kirot yung dibdib ko, minsan hindi ako makahinga.
mm, mm.
Yun, sa ano yun. Tapos nanghihina yung katawan ko.
Ay,
Simula nung naoperahan lang talaga ako, ganito na yung nararamdaman ko.
mm. Ah, simula nung naano tuloy akala 'di ba mm, oo.
Yung parang nabawasan yung loob ng katawan mo. Doon na nanghihina yung katawan.
Hmm. So, anong hanapbuhay mo ngayon, wala, sa bahay ka lang talaga?
Wala, sa bahay lang. Bawal ako kung ano, kumilos.
Mm, oo.
Kumbaga, bawal magpagod.
Hmm.
Kasi 'pag nag-aano lang ako sa bahay, konti lang ano, inaatake ako.
Sa bituka mo tapos sa heart mo may problema na rin?
Mm. Tapos may kasama ring binat.
Oh.
May kasamang binat. Matinding binat ba. Kumbaga parang nag-post na yung binat.
Mm. Mm, mm, mm.
Basta yung ulo ko kumikirot.
Hmm.
Dito. Yan, sobrang kirot. Iniiyak ko na lang 'pag ano, yung sobrang sakit.
Wala kang tini-take na gamot?
Ayaw ko mag-take ng gamot kasi 'pag nag-take ako ng gamot, naaapekto naman yung ano ko, umaano yung heartburn ko, bumibilis.
Mm, mm. Oh. So, anong nagiging ano mo, solusyon mo dun kapag ano, kapag umaatake yung sakit mo?
Ano lang, umiinom lang ako ng maligamgam na tubig, tapos umiinom ako ng ano, yung Gaviscon.
Maligamgam lang. Hmm.
Pero yung mga reseta ng doktor hininto ko kasi lalo sumasakit yung dibdib ko. Kaya sabi ko, ano, kung magkapera nga lang ako, magpapa-check up ko na talaga kung ano yung dapat na inumin na gamot.
Mm.
Kaya lang wala pang pera ngayon.
Hmm.
Ngayon matumal eh, bagyo-bagyo.
Nasa magkano kaya pagpa-check-up ngayon?
Hindi ko nga alam kung ano.
<laughs> Yun din yung ano natin 'no.
Kasi yung mga laboratory pa lang, mahal na eh.
Mm.
Eh, lahat ng laboratory, hindi lang naman dugo ang kukunin sa'yo.
Mm, mm.
May kasama pa yung mga x-ray, may mga ECG pa yan kasi titignan kung ano yung diferensya ng puso mo, bakit mga ganon, bumibilis yung heartburn mo.
Mm. Mm.
Kasi yung heartburn, delikado rin yan eh.
Mm. Oo, totoo.
Diba, maatake yan eh. May namamatay rin sa ganyan eh, yung heartburn.
Mm. So, ganito kung papalarin tayo, maano tayo ng sponsor natin, kahit man lang kakunting tulong, makahingi tayo. Hindi man financial, pang grocery-grocery ninyo, at least malaking tulong sa pamilya, lalo't hindi ganun kalakihan yung kinikita ng asawa mo, nag-aaral yung mga anak mo, ikaw wala kang trabaho, tas naggagamot ka pa, minsan nga hindi ka pa nakakabili ng mga gamot mo.
Oo. Hindi gamot.
So, idudulog natin 'to. Ako kasi personally talaga wala. Ayan, naghumagilap lang din ako ng mga tao na may mga mabubuting tao na handang tumulong sa mga ganitong sitwasyon. So, yun, at maraming maraming salamat po.
Salamat din po.
So ngayon, mag-aabot lang siguro ako sa'yo ng kaunti habang wala pa, di ba?
Oo.
At least, ay sorry, from personal ko, magbibigay ako. Ha?
Salamat, kagawad.
Oo.
<laughs>
Kasi